Mga Indonesian fans na hype sa pinakita ni Justin Brownlee sa kanyang debut game, halimaw agad. Matapos ang ilang araw lamang na ensayo ng ating Gilas Naturalized Player na si Justin Brownlee sa kupunan nito sa Liga ng Indu ay sabak na agad sa laro si Justin. Ito nga isa naging laban nila kontra sa kupunan ng Ran Simba Bogor. Tangan ni Brownlee dito sa IBL ng Indonesia ay ang team ng Pelita Jaya Jakarta, isang top-seeded team sa Indonesia kung saan ay lima silang international import at merong kasamang pamilyar na sa ating mga local players. Nakuha ng team ni Brownlee ang panalo sa laban na ito kung saan ay nagtala si Justin Noypi ng mga impressive figures scoring 14 points and 11 rebounds. Tara't ating panoorin ang full highlights ni Brownlee sa laban nito.